Oh, para malaman natin, magandang klaseng bangus, sabi ni Ate Ganda, dapat daw ay
Tunay na bluish po yung kulay ng palikpik. Kasi pagka brown, lupa. May tendency na lasang gilik.
Then, mga nakaputi. Okay. May natutunan ako sa iyo, Ate Ganda. Ayan, dito yan sa Agno, Pangasinan. Ayan si co-host, oh. Ayan, oh. Kaklase niya yan. Ayan. Masarap ang isda dito sa Agno.
Ah, kay Agnes to.
Ayan, di ba? Oh. Yan ang pusit. Oh, yan naman ang si sister. Oh, ayan pa isa kong sister, oh. Sige, bili pa more. Bili pa more, ate ko. Oh, si co-host, oh. Si Jessa, hello. Oh, si Jessa naging taga-Agno na. Oh, oh, ayan si Almar, oh. Ang sweetheart ni co-host, oh. Ang ganda ng upo, oh. Buti pa siya umiinom, wala pang halo-halo. Oh, gaganda ng mga isda. Oo, oh, bili na tayo yelo.